Alis na kami mga ka-baby love ko.
Tay. Opo.
O mag-shoes. Ay, mag-ano ka na?
Oh, wala ka na. Mag- mag-jacket ka na.
Mag-jacket ka na, dali.
Gogora na tayo.
Oh, alis na tayo.
Wait, wait, wait. Asan ang jacket?
Ay, diyan, saan daw yung jacket?
Oh,
Woo!
nabusog kasi.
Si
Oh my God!
No, no, hindi ka na magbabag. No, huwag ka na magbag kasi nahirapan ako.
Ano magbag Dara ang tubig.
Ha? Wala nga akong tubig na magpapadeliver pa ako.
<laughs>
<laughs> Ganyan ka, ganyan kalupit.
Mabubuga ko pa nito.
Hindi, may tubig kami sa second floor, yung nasa dispenser. Ganyan kami kalupit dito pa.
Ito, si ano?
Apat muna yan na ano. Apat muna yan na.
Ang gatas mo. Saan ang gatas mo, be?
May isang milk yan.
Sa rep ang gatas. Okay.
Hindi, meron yan sa bag ko. May isa yan.
Hindi ka ba? Jacket na tayo.
Okay, okay.
Tara, jacket na tayo.
Gora na kami.
Gora na tayo kay Mamita.
Bye-bye. Let's go, let's go.
Ang magka-birthday, nagpapaturok. Uy!
Magka-birthday, mag nagpapaturok. Ano ba naman yan sila?
Ay, nako. Ano ba naman to, Tana? Tana, halika na, baby.
Ano na, baby ko? Ang hiwaga ng iyong pagmamahal. Punta na kami sa clinic. Mabush. Mabush, mga kabebe love. Linisan natin ang ating motor.
Mabuti na lang talaga nang natid ako dito pa hindi ano.
<laughs> Ang init-init.
Yogurt yun pati doon nakatambay. Ay, oh, dirty na yan. Tapon mo na. Oh. Oo.
Oh, ano yan?
Ah, saan na natin helmet dahil?
May ambulance na naman.
Helmet.
May ambulance na naman.
Ano na nervous ka na sa ambulansya?
Dagi may ah.
Nalimot ang mas mo.
Hindi mas nakakatakot pagka yung ano, fire truck.
Oo nga.
Kasi
Ay, oo, yan. Magaling pagaling na ang mga sugat natin, be.
diretso nga kami ano yun, dental clinic. Saan? Diyan sa may nag nagpapa-appoint nagpa-appointment na ako diyan sa ano. Diyan sa Great Smile. Alam mo 'yun? Great Smile.
Doon sa may mga dental.
Oo, sa may dito sa may malapit sa bahay ni ano.
Hey!
Nagpa-appointment na ako ngayon.
Smile ko. Ay, maulan talaga pag maraming kwarta. Magpa-appoint ka naman sa isa.
Oy, di ba bawal walk-in? Ano ka ba?
Ha?
Hindi tayo investing doon. Hindi tayo. Marami kasi doon nagpapaano.
Ayun.
Bye-bye naman mga kabebe love ko.
Mapa-brace.
Lalayas muna kami.
Mapa, mapano ka?
Bye!
Mapa